Hello guys! Welcome to RJ's Family Vlogs. Magandang hapon. Pumunta pala tayo dito muna sa farm. At i-update ko lang kayo sa Osterkey natin kung ano na nangyari sa mga bunga nila. Tara, check na natin.
At guys, ayan na po ang mga Osterkey natin. Ang taas na niya. 10 feet na siya yung sanga niya, oh guys. Oh. Grabe, grabe yung taas ng Osterkey. Kaya ang gagawin natin dyan, puputulan natin sila. At saka tingnan niyo yung bunga ng Osterkey, magugulat kayo guys kung gaano kalaki ang kanilang bunga. Tingnan niyo naman guys.
Wow!
Ang laki niya oh. Wow! Malakas yung hangin guys. Oh! Grabe, ang laki ng bunga niya guys. At saka pala itong mga Osterkey, kulubot ang bunga niya, hindi siya straight. Hindi katulad ng Illinois mulberry. Straight siya. Eto guys, tignan niyo naman. Kulubot siya, tsaka ang laki oh. Guys, sa laki ng kamay ko, doble siya. Ayun pa siya guys, oh. Yun nga lang guys, yung mga ibang bunga ng Osterkey natin, hindi natin natitikman. Gawa ng nakakain sila ng ibon. Inuunahan tayo ng mga ibon, katulad nito, oh. Inuunahan nila tayong tumikim ng mga Osterkey natin. Yan. Mataas masyado ang sanga ng Osterkey. Kaya gagawin dyan, puputulan natin para hindi masyadong mataas. Ayan guys, oh. Ang tataba ang mga bunga ng Osterkey. Di natin sila matikman kasi antay natin yung pahinog talaga siya. Kung matikman, para matikman natin kung matamis pa siya o tamang tamis lang. Yun nga, nauunahan tayo ng ibon. At ito naman pala, tingnan natin, check natin yung mga Black Giant. Ayan, giant na talaga yung dahon niya. Pero sa ngayon, yung mga Black Giant, yung pinakita ko sa inyo nung una, meron siyang mga bunga, yun nga lang, hindi pa siya ganun kalaki. Matagal siya mag-ripe yung mga bunga ng Black Giant. Kasi ilang buwan na to, Daddy? 3 months?
Almost 4 months na to. Tapos nung nagkabunga siya, isang buwan na, hindi pa siya ripe. Hindi siya hinog. Hindi pa siya ganong hinog. Mapula pa rin siya. Ayan o. Hindi siya nagpo-purple na kulay. At saka sobrang tangkad din. Puputulan din natin to. Itong Black Giant sama niya. Kasi yung iba nagsasanga, wala namang bunga. Kaya puputulan din natin yan. Tsaka ang hirap lang guys. Sobrang laki nila, di natin matikman, ganun din. Kinakain ng ibon. Ayan. Bale, okay lang kainin ng ibon <laughs> para may nutrients yung ating puno. Eto, puputulan din. Puputulan din yan ng sanga kasi sobrang ano niya. Sobrang maraming dahon na malalaki na namang bunga. So, itatry ulit natin yung i-pruning. Pupruning yan, ikakat yan. Cut natin yan ulit. Katulad din dito sa House Turkey na napakataas. Ayan. Ang kailangan natin gawin pala, yung ibaba niya, yung sa sangang ibaba na yan, dapat magkaroon siya ng dahon, yung masang-masang na yan, dapat magkaroon siya. Ayan. Ito, marami na rin bunga. Medyo dumadami na. Ang House Turkey, kulubot talaga siya pag lumaki. Kulubot. Nangangalubot siya, hindi siya straight. Pwede ba ito nakakatuwa? Laki-laki nila. <laughs> Hindi pa hinog yan. Wala siya pag hinog. Update ko na lang kayo guys sa susunod pag nakakuha na tayo ng hinog na House Turkey at Black Giant. Sana makakuha na tayo para matikman na natin sila. Hello guys! Update ko lang kayo sa tinatanim natin na reaper. Eto na siya, nilagay natin sa potting na plastic. Ayan, kasi mayroon na siyang dahon, kaya dapat ilipat na natin siya. Di ba nung una, dito lang natin siya nilagay? Nung nagka-dahon sila, inilipat na natin dito. Ayan. Para lumaki sila ng tuloy-tuloy. Yan ang ating mga Carolinareaper. Yan yung nasa gitna natin, save natin ng bagyo. Tsaka pala pakita ko rin sa inyo yung pinatubo ko na dates. Ayan na siya guys.
After 3 weeks and a half, yan na siya. Dalawa ang nag-survive. Pag sa dates pala, dapat meron siyang kapartner para mabuhay siya. Ayan, buti na lang nabuhay siya. Yan ang partner niya. <laughs> Ayan. Sa 16, 1 month na siya simula ng pagkatubo. So, yung tumubo siya, after 2 weeks, nung September 16, yan, nagkaroon na siya ng sprout noon. Ayan, nakikita niyo. Yan. Tapos, after a week, nagkaroon na siya ng dahon. Tapos, till now, ayan na siya. Yan lang ang update ko sa inyo, guys. Yan na lang muna. Bye-bye!